Alright, so Positive Day Universe, this is Dr. Gigi Sunga from Mike and James Project. So, papakita ko lang sa inyo, ito yung book natin sa Biniri Urani. So, maraming salamat sa Biniri Urani. So, yung mga gusto kumakain dito, pwede po kayong mag-avail ng book ko sa dito. So, buy me. Yan, that's my book, How to Embrace Transformation. Anyway, so, may kino-coach po kasi ako dito sa Orani. So, I have my masterclass. So, to si Mama Janet, pinopromote, ay, kino-coach. Ay, pwede ka ba magpakita? Pwede? Oo, pwede. Mag-hi ka naman sa mga universe natin. <laughs> Anyway, siya yung head ng criminology department namin, okay? So, nag-usap kami tungkol sa mga... Tinatanong ko sa kanina kung meron siya mga wasted years. So, I think na-vlog ko na siya before, Mama Janet. Nag-vlog na ako ng yung mga wasted years sa buhay natin. Mga, ano, may mga wasted years sa atin na buhay natin. So, sa mga OFW naman tayo ngayon. So, sa mga OFW, may mga wasted years din tayo. So, base yan sa mga nakakausap ko, nagpapacoach sa atin, at yung mga nakakwentuhan natin na pamilya nila dito sa Pilipinas, at personal na nakakwentuhan natin mga OFW na umuwi kasi most of them, marami din tayo mga clients. Siguro mga nasa 60% ng clients natin ay mga OFW. So, nagpapacoach sila sa amin. Pag uwi sila dito sa Pilipinas, doon ko napagtanto na may mga wasted years sa mga OFW. So, ano ba yung mga wasted years for OFW? Una-una, ang wasted year sa kanila, number one, is yung mga panahon na hindi sila nakapag-ipon at nakapag-save, nakapag-isip for their future. That's wasted years. For example, 3 years ka na dyan, 5 years, 7 years, wala ka pa rin savings and may utang ka pa rin. Hindi ka man lang nakapag-invest, di ba? So, I think that's a wasted years. Wasted years yun para sa ating mga OFW. Second na wasted years sa mga OFW natin, yung time na dapat you spend it, na pwede mo nang spend dito sa family mo, dito sa Pilipinas, that you be magkasama kayo, celebrating Christmas every day, ano, every Christmas, celebrating birthdays, nawala siya, okay? So, parang yung sinabi nung kapatid ko, <clears throat> si OFW po siya, isa po siyang nurse sa Saudi, pero umuwi na siya ngayon. Pinauwi na namin. Ginawa namin lahat para umuwi siya. Sabi niya, she was crying kasi ilang birthdays ang hindi niya napuntahan sa anak niya. Ilang Christmas yung hindi niya nayakap yung mga anak niya. Ilang New Year ang hindi niya nakasama yung dalawa niyang anak dito sa Pilipinas. So, Yun yung mga wasted years na dapat kasi pwede naman siya hindi mag-abroad. So yung wasted years mo, yung pwede ka na sana hindi umalis. Pwede ka na sana hindi nag-abroad. Kung nag-ayos ka lang dito ng buhay mo, nag-budget ka, nagtrabaho na maayos, or nag-start ka ng something new sa buhay mo dito sa Pilipinas, hindi ka na sana nag-abroad. Okay? At isa pa na wasted years, kasama sa wasted years ng mga OFW, ito yung time na in-spend mo dyan, nagtrabaho ka para sa pamilya mo, and yet pag-uwi mo, broken na yung family mo. So wala na yung asawa mo, wala na yung anak mo, yung asawa mo, babae ka dyan, lalaki ka, wala na, then yung anak mo medyo nalihis ng landas, di ba? So yun yung isa sa mga wasted years natin. Yung with your desire na mabago yung buhay mo sana, kaya lang nauwi pa dun sa mas, I don't want to say worse, pero parang mas nagka-problema. So part yun ng wasted years. So sa lahat ng mga OFW, hindi ko alam gaano pa yung wasted years natin. Pero may mga wasted years na nakikita ko. Yun nga, ulitin natin. Una, when you did not save, you did not invest, sa tagal mo dyan, di ka nakapag-ipon. That's wasted years. Okay, second, yung time na you should invest, spend it with your family, pero wala, nandiyan ka, di ba? Na pwede ka naman na hindi umalis, di ba? And third, ito yung may nawala sa family. Parang naging kulang ka na ngayon. Yung asawa mo nagkaroon na ng iba, yung anak mo naligaw na ng landas, di ba? So Doc G, paano ngayon gagawin ko? Kung yan ay situation mo, okay? So, meron pa tayong chance. That's always the good news. Like yung sinasabi sa mga, actually sa mga kausap natin, sa mga kliyente natin, lagi tayo may good news, okay? Ang good news natin, we always have this chance. We always have this opportunity na baguhin yung buhay natin, na bumawi tayo, huwag na nating ulitin yung wasted years. Yun nga yung title ng vlog ko, siguro mga 2 months ago, Stop Those Wasted Years. So, stop those wasted years sa isang OFW. Stop mo na yung year na hindi ka nagsisave. So, start saving, okay? Then, stop mo na rin yung time na okay na, meron ka ng pang-start dito sa Pilipinas, you can go home to spend it with your family, okay? So, stop mo na yung you are alone there and then yung pamilya mo nandito naghihintay sa'yo, wherein pwede naman kayo magsama.
Okay? And third, stop na natin yung kung meron mang isang sa anak mo na naligaw na ng landas kasi nga malayo ka, you still have, kung meron ka pang apat na anak, tatlong anak, so you still have the chance, you still have the opportunity para hindi na maulit yung dati, okay? So kung nandiyan na may asawa mo, kung nagkamali, sabi ko nga, yung isang nagpa-quote sa atin, ano gagawin sa asawa niya? Sabi ko, isa lang pwede mong gawin dyan, patawarin mo na lang. Diba? So, if you can still mend broken relationship, pwede pa. Okay? So, stop the wasted years sa lahat ng OFW natin. May chance pa tayo. The world is still there. Your family is still here in the Philippines. At meron kang chance dito para magkanegosyo, para magkatrabaho. Okay? So, kung gusto mong magpatulong, I can coach you. So, how to start all over again. <laughs> So, paano natin simulan? I have my masterclass. Sabi ko nga kanina, tutulungan kita to start your own business. Kahit na yung capital mo, mga 50 to 100,000, kaya natin gawin ng paraan yan. Okay? Alright, so please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin, OFW, okay, lalo na sa inyo, and sa family nila dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago at umunlad ang ating buhay. Alright, so thank you very much, Universe. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go.